Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung balitang muling pagbukas ng usapin patungkol sa pagbuo ng Big Three ng Lakers at pag-uusapan na rin natin sa panibagong video yung balitang kumpirmado na si Jared Vanderbilt na babalik ng mas maaga ngayong April sa lineup ng Los Angeles Lakers. Ang Los Angeles Lakers ay hahabulin ang ikatlong bituin upang ipares kina LeBron James at Anthony Davis ngayong paparating na off-season at ang pangalan na patuloy na binanggit ay ang Atlanta Hawks guard na si Trae Young. Ibinigay ni Jovan Buha ng The Athletic ang ulat sa isang Q and A session nang tanungin kung susundan ng L A ang ikatlong bituin. Oo, sila nga, sabi ni Jovan Buha ayon kay Jesse Cinquini ng Lakers Daily. At maaari kong kumpirmahin iyon mula sa maraming mga mapagkukunan. Sila ay pupunta sa ikatlong star na pangangaso ngayong off-season. At makikita natin kung paano ito makakaapekto sa sitwasyon ng D'Angelo Russell. Makikita natin kung paano marahil kailangan mong isuko si Austin Reaves sa halos anumang third star trade. Ngayon, sino ang available? Ang isang pangalan na patuloy kong naririnig ay Trae Young. Nakapunta na siya sa Laker playoff games dati. Siya ay isang kliyente ng Klutch Sports. Iyon na siguro ang pinakamakatotohanan ngayon. At yun po ang sinabi Jovan Buha, na talaga gustong kunin ng Lakers si Trae Young. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan na good news para sa mga Lakers fans. Jared Vanderbilt babalik ng mas maaga ngayong April. Welcome ay player na pinakinaabangan ng mga Lakers fans na bumalik sa lineup. Walang iba kundi ang Lakers forward na si Jared Vanderbilt, na twenty-nine games pala nakakapaglaro sa Lakers ngayong season matapos na magtamo ng injury. Maganda ang mga naging huling laro ni Vando sa Lakers bago ito ma-injured noong laban nila sa Boston Celtics. Dahil sa last six games ni Vanderbilt sa Lakers, nag-average siya to ng eleven point three points, five point seven rebounds at two point seven steals. Isama pa ang hustle at energy na naibibigay nito sa Lakers kada laro. At ngayon, magandang balita dahil ayon sa Lakers insider na si Jovan Buha. Ayon sa narinig niya sa Lakers, tinatarget daw ng team na paglaruin na si Jared Vanderbilt ngayong early April pero wala pa daw exact date ng April kung kailan maglalaro si Vando. Pero madalas daw sa ganitong scenario, first week o second week daw, naglalaro ang isang player. Ayon din kay Buha, target daw ng Lakers na makapaglaro ng at least three four games si Vanderbilt bago matapos ang regular season. Ang simulan ng last four games ng Lakers is April eight, kung saan makakalaban nila dito ang Wolves, G S W, Memphis at Pelicans. Sa naging pahayag ni Jovan Buha tungkol kay Vanderbilt, three o four games under his Vanderbilt.
Good news talaga ito dahil bago pa man bumalik si Vanderbilt, expected na rin bumalik ang isa pang player ng team na si Gabe Vincent. Na ayon sa report, expected nang maglaro next game laban naman sa Brooklyn Nets. Siguradong malaki ang magiging role ng dalawang player na ito sa paparating na playoffs, na pag nag-choke ulit si D'Angelo gaya kanina kontra Indiana Pacers, ang diyan naman si Gabe Vincent na may finals experience na din. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.